Kasakses, sana may natutunan ka at natapos na natin yung 10 topic natin, yung title, "Nauubusan ka ba ng idea sa paggawa ng video sa Facebook?" So, ang topic naman natin ngayon ay ang ano ang pangalan dati ng Facebook. Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Kaya huwag kang bibitaw, panoorin at pakinggan mo ng mabuti para malaman kung ano ang pangalan dati at ang kwento ng platform na ginagamit mo ngayon, which is yung Facebook. So, umpisa na natin. Ito ang Facemash ay isang dating website na likha ni Mark Zuckerberg. Noong 2003, habang siya ay nag-aaral sa Harvard University, ang termino na face mask ay maaring pinaikli mula sa dalawang salitang face, mukha, at mask. Ngunit sa konteksto ng website na ito ay nagmula sa salitang mashup, isang termino sa programming na nangangahulugang pagkakasama-sama o pagsasanib ng dalawa o higit pang mga elemento. Ang layunin ni Zuckerberg sa paggawa ng face mask ay hindi mabuti at ito ay nagdulot ng kontrobersiya. Ginamit niya ang mga larawan mula sa online photo directories ng mga estudyante sa Harvard at nagtataglay ito ng elementong pampersonal na pagsusuri kung sino ang mas atraktibo. Ang website na ito ay lumikha ng kontrobersiya sa paaralan at nagresulta sa pagsasara nito at ang pagsasampa ng mga disiplina ng kaso laban kay Zuckerberg. Bagamat ito ay naging sanhi ng kontrobersiya, nagbigay ito ng inspirasyon kay Zuckerberg na lumikha ng isang at malawakang social networking site na tinatawag na Facebook, na naging Facebook na lamang sa mga sumunod na yugto. Ang nangyaring kontrobersiya sa Facemash ay nagsilbing bahagi ng kwento ng pagbuo ng Facebook. So, kasakses, sa part 2 ng video ito, maikli lang ginawa natin, aabangan mo yung part 2, okay? So, sa susunod, malalaman mo ang kwento ng Facebook. At i-comment mo sa baba kung alam mo na ngayon ang pangalan na unang pangalan ng Facebook. So, kasakses, maraming maraming salamat po at see you sa part 2 ng video natin. Thank you po and bye-bye!